Good evening, guys. May gagawin pala akong ano, no? Challenge ako ng partner ko, guys, na ano lang, magpo-push up daw ako. Ang challenge niya, kahit 5 push up lang. Kung magawa ko yun, bibigyan niya ako ng 500 daw. Lima. Sa bawat push up pala ay tigwa 100. Nasa na yung 500 mo, labs? Ipakita ko sa kanila. Ito 500, guys. Kapag magawa ko daw 5 push up lang. Pero sa totoo lang, guys, napakahirap sa akin to kasi wala nang ano, ensayo. Mabigat na ang katawan. Ilagay natin sa plastic ang 500
Leaving early, boss?
para diretso na kukunin kapag nagawa kong 5 push up. Okay, ready guys. Sabayan nyo ako mag-count. Ano lang, lima lang push up.
Sorry. Yep.
Posisyon muna.
Before the meeting tomorrow Well, it's a lot of work.
Ready. 3, 1, 2, 3, go.
Paying you. Well, he said if I do a good job, it will result in an actual job in the company.
1, 2,
He's just using you, to get you to do his work.
3,
He wouldn't do that.
4.
He was gonna mentor me to help build my career in I appreciate your concerns.
<laughs> Sorry, bagsak, hindi nakuha. Hindi na kaya ng katawan talaga. Ang bigat. Sayang, 500, hindi ko nakuha. Sulit na lang. Oh, sa'yo na to. Thank you for watching.